Samantala, nagsampa ng reklamo kay Pangasinan ex-Congressman Christopher De Venecia at iba pa sa Office of the Ombudsman, isang extortionist ayon sa alkalde ng Sual. Detalye mula kay Val Gonzalez sa RH5. Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Tahasang tinawag ni Sual Pangasinan Municipal Mayor Dong Calugay na isang media extortionist at watchdog extortionist si Jaime Gutierrez Aquino. Si Aquino ang nagpakilalang leader ng operator at tsuper ng tricycle organization sa Pangasinan na naghain ng reklamong kriminal sa ombudsman laban kay dating Pangasinan 4th District Representative Christopher De Venecia at iba pa. Ayon kay Mayor Calugay, kilalang kilala sa Pangasinan si Aquino na umiikot sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para manghingi ng pera o mangikil kapalit ng hindi paglalabas ng negatibong ulat. Matatandaan na sa complaint sa affidavit ni Aquino sa anti-graft body, nalustay aniyang pondo nga abot sa mahigit 286 million pesos dahil sa mga ghost flood control project sa lalawigan. Ginamit na ebidensya ni Aquino sa ombudsman ang aniyay sinagawa niyang sariling inspeksyon sa tinukoy niyang mga project site locations. Pero sabi ni Mayor Calugay, literal na fake news ito dahil nagawa ng proyekto at pinakikinabangan na ng mga residente. Sinuportahan naman ito ng dating chairman ng Barangay Santo Tomas na ipinakita pa ang mahusay na pagkakagawa ng proyekto.
Ako si Ricardo Aquino, dating barangay official dito ng Santo Tomas. Ngayon, maganda yung proyekto ng gobyerno dito, lalo na nung dinugtungan ito, hindi na kami aburido.
Oo.
Kaya yung dating tulog namin na 5 oras ngayon, 24 oras na. Wala na kaming aburido simula nung gawin ng itong programang ito. Kaya laking pasasalamat namin sa gobyerno natin para at least natapos na yung programa rito.
Oo. Okay na, madam.
Piyansa itong si Mayor Calugay na agad ibabasura ng ombudsman ang gawa-gawang reklamo ni Aquino na ang mga picture na ginamit ay hindi ang tinutukoy na proyekto. Dahil dito, handa ng asuntong isasampa ni Calugay at Congressman De Venecia o dating Congressman De Venecia laban kay Aquino na para hindi agad mabuking ng mga nagko-cover na media sa ombudsman ay hindi ito nagpakilalang taga-media, bagkus isa raw siyang leader ng TODA o Tricycle and Drivers Association. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.